Tunay na kalagayan ni Bong Revilla matapos ang kanyang operasyon. Humihingi ng panalangin si Senator Bong Revilla dahil malaki ang posibilidad na siya ay magpatala para sa kanyang napunit na Achilles heel. Ipinahayag ni Bong sa kanyang mga fans at followers ang kanyang kalagayan sa pamamagitan ng Facebook Live na ibinahagi niya noong Martes ng gabi, April 16, 2024. Sa nasabing live ay makikitang nakahiga siya sa isang hospital bed at nakasuot ng white t-shirt na pinatungan ng black jacket. Bago sinabi ni Bong ang rason kung bakit siya nasa ospital, ay bumati muna siya sa mga viewers na kanyang Facebook Live at pinahulaan pa kung nasaan siya sa mga oras na yon. Ilang sandali ay pinakita niya ang logo ng ospital na nasa unan na hinihigaan niya at makikita rin ang IV line na nakakabit sa isa niyang kamay. Mapapansing matamlay ang boses ni Bong pero nakuha na niya tumawa ng mahina at sinabi na nasa ospital nga siya. Base sa logo na nasa kanyang unan, ang senador ay kasalukuyang na-confine sa St. Luke's Medical Center sa Taguig. Pagkatapos ay tila desmayadong sinabi sa mga tao ang nakakalungkot na rason kung bakit siya nasa ospital ngayon. At yun ay dahil sa natamo niyang injury. Pero siniguro naman niya ang mga viewers na nasa maayos na siyang kalagayan sa mga oras na yon. Idinetalye pa niya ito at sinabi na nagkaroon siya ng pinsala sa paa na sa mabilis na pagtakbo sa unang araw ng shooting niya para sa kanyang bagong pelikula, ang Alias Pogi 4. Sinabi rin niya na ang partial tear na kanyang Achilles tendon ay kailangang operahan. Dagdag pa ni Bong na may mga pangyayari nga raw talaga na hindi mo maiiwasan tulad ng nangyaring aksidente. Hiniling din niya na ipagdasal siya ng mga tao na sana ay hindi gaanong seryoso ang natamo niyang injury. Sinabi rin ni Bong na nasa mailalim na siya sa MRI at ayon sa kanyang doktor ay 50% daw ng kanyang Achilles heel ay napunit. Pagkatapos ay muli siya nagbiro sa pagsasabing hindi na nga raw siya bumabata at tumatanda na. Maayos naman daw ang pakiramdam niya pero ang healing time pagkatapos ng operasyon na isasagawa sa kanya ay tatagal pa raw mula 3 hanggang 5 buwan. Hindi na itago ni Bong ang pagkadismaya kaya napakamot siya at nakapagsalita ng nakakainis. May rason para hindi maging masaya si Bong dahil tiyak na maapektuhan ang kanyang mga schedule dahil sa pangyayari. Kabilang dito ang pansamantalang paghinto ng shooting ng Alias Pogi 4 at iba pa mga gawain niya bilang aktor at senador. Susuriin daw ng kanyang doktor ang mga blood test upang malaman kung pwede na siyang operahan at mabigyan ng agarang lunas ang kanyang napinsalang Achilles heel. Ang anak ni Bong na si Cavite District Representative Jolo Revilla ay lumabas din sa mabilisang Facebook Live na humihiling sa publiko na ipagdasal ang kanyang ama. Sinabi ni Jolo na nakatakdang sumailalim sa operasyon ang kanyang ama noong Huwebes, April 17, ngunit idiniin niya na naghihintay pa rin sila ng iba pang mga update mula sa doktor ng ama. Samantala, nagpalabas naman ng opisyal na press release ang opisina ni Senator Bong noong April 17, 2024 tungkol sa nangyari. Ayon dito, na isasailalim sa operasyon si Bong at babalik ito sa kanyang tungkulin pagkatapos ng ilang araw. Maaaring dumanas man daw ito ng physical setback pero ang kanyang pangako sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino ay nananatiling matatag gaya ng dati. Tiniyak nito na magiging handa siya sa oras na matuloy ang session sa Senado sa April 29.
At idinagdag na hindi niya palalampasin ang alinman sa kanilang mga hearings at official activities.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!